Pupunta tayo sa kasagbutan. Manguha tayo ng utan. So, manguha tayo ng pako or in English, fern vegetable. So, let's go!
Going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
So hello guys! Welcome back na pod sa akong YouTube channel. Ako na pod ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay pupunta tayo sa kasagbutan. Manguha tayo ng utan. So manguha tayo ng pako or in English, fern vegetable. So ayan mga jay, para ating gulayin at uulamin. Let's go! Let's go, Philippines! Charing. So ayan, maglakad-lakad. Tira ta agi.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Dili ba tinagay ma?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Iwan
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.
So ayan na guys, ang ating pako o fern. Pako yung tawag sa amin dito guys. Di ko lang alam kung anong Tagalog nito. Pero in English, ito ay fern vegetable. Ayan. At ito ang ating pansahog for today. Ayan ang itlog na maalat. Ayan guys, ang itlog na maalat at kamatis at sibuyas. So hindi na natin lagyan ng ano guys. Hindi na natin siya lagyan ng luya kasi hindi naman to ano, kilawin to siya pero hindi natin lagyan ng luya. Ito lang ang kamatis at sibuyas. So ayan na guys, ang ating ulam for tonight. Ayan ang kilawing pako, kilawing fern vegetable. Ayan, let's go, himayin na natin.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going
Huwag natin isali yung dulo guys kasi matigas na po ang dulo nito. Hanggang dyan lang. Depende sa ano. Ayan o, kapag ano, pwede siya. Pag ganyan mo, pag bali mo ay matanggal siya kaagad. Pero pag ano na, pag ganyan na, ayan o, hindi siya nakaputol. Hindi na siya pwede kasi matigas. Ayan, ganyan po. Ang ano, malalaman mo hanggang saan. Pag ganyan mo, pwede pa. Pag binali mo ay nabali siya diretso. Pero pag ganyan, hindi pa. Ganyan.
Pero pag ganyan, oh, ayaw. Hindi na siya pwede. Matigas na.
Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let go. I never really know what's going on. Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's
So ayan guys, bago natin ito lutuin ay hugasan muna natin syempre. Hugasan. Ang gawin natin dito, mga jay, is pakuluan lang natin siya sa mainit na tubig. Ayan, pakuluan kasi kilawin ang gagawin natin, mga jay, kaya pakuluan lang natin ng saglit. Hindi natin siya lutuin kasi nga kilawin. Pakuluan lang ng sandali. So ayan. So ayan guys, pakuluan natin siya ng sandali para naman siya malapuan. <laughs> Lapuan. Pakuluan natin ng sandaling-sandali lang guys kasi kilawin po ang ating ulam. Ayan.
So ayan na, mga jay, luto na, tapos na, ready na nating lagyan nitong mga ingredient natin. So ayan na ang ating fern kilawin. O di ba, fern kilawin. Ito, lagyan natin guys ng kalamansi kasi hinog na yung kalamansi namin. Kaya ayan, lagyan na natin, mga jay, para naman mabango. Mas masarap kasi guys pag kalamansi. Pero dagdagan din natin siya kunting suka kasi nga kilawin ito. Kailangan talaga may suka, no? So ayan, lagyan ko nga ng kalamansi at ilagay na natin ang sibuyas at kamatis. So ayan na, ready na yan. So ayan guys, nilagyan ko nga ng konting suka, mga jay. At ito, syempre, ang bida, ang ating itlog na maalat. So ayan, masarap talaga ito, mga jay. Try nyo sa inyo na magkilawin kayo ng ano, pako. Pero wala yatang pako dyan sa Maynila. <laughs> Meron siguro sa palengke, masarap talaga pero hindi na fresh. Mas magandang kilawin yung preskong presko. Ayan. So sino yung nasa probinsya, maghanap na kayo ng pako o fern vegetable at gawin nyo na ang ginawa ko. Sobrang sarap kaya, mga jay. Ayan. Saan ba ang abot ang 50 pesos mo? Ayan, magagastos natin nito, mga jay, is only 50 pesos. O di ba, ulam na, masarap pa at presko. So ayan, let's eat loud na, mga jay. Ayan, ganito kumain pag gulay ang ulam. Charit. So ayan na guys, kain-kain na tayo pag may time.
Turning all the wrongs into rights.
So yan lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone. Happy na naman ang tummy.